At yun nga no, isang buwan na lang ay sasampa na ako. Kaya sinulit ko na ang mga araw sa bakasyon ko. Galing Davao ay nagbiyahe kami papuntang Surigao para puntahan ang isa sa pinakasikat na tourist spot sa lugar na to, ang Enchanted River. Kasama ko ang pamilya ko, ang pinsan at nanay ni Trish na first time nilang makapunta sa lugar na to. Matatagpuan nga pala ang Enchanted River sa Hinatuan, Surigao del Sur. Tinawag itong Enchanted River dahil may mga naninirahan o nagbabantay daw ng mga diwata according sa mga locals dito. Napakalinaw, napakalinis at napakalamig ang tubig dito. Tuwing alas dose ng tanghali ay pinapakain nila ang mga isda na tamang-tama naman sa pagdating namin. Kaya di na namin naabutan. Kaya kumain na lang kami ng tanghalian bago maligo. Marami ding mapipili ang mga pagkain dito tulad ng seafoods na pwede nyo ipapaluto. Pagkatapos ay nagpa-register na kami at dumiretso na kami para maligo. Sila lang pala, hindi ako kasama dahil ilang beses na akong nakaligo at nakapunta sa lugar na to. Kinabukasan ay pinuntahan naman namin ang Bogacbetolagoon Cold Spring. Tulad sa Enchanted River, ang tubig dito ay napakalamig. Matatagpuan nga pala ang Bogacbetolagoon Cold Spring sa bayan ng Barobo, Surigao del Sur. Pagdating nyo dito ay may babayaran kayong entrance fee at may marirentahan din kayong mga cottage. Sobrang daming tao sa araw ng pagpunta namin. Kung pupunta kayo dito ay mas maganda kung weekdays para solong-solo nyo ang cold spring na to. Sumunod na mga araw ay kasama ko ang mga anak ko. Pinuntahan namin ang Club Safari sa lugar ng Tagbina, Surigao del Sur. Lagi kong pinupuntahan to pag nakauwi ako galing trabaho sa barko. Maraming maorderan dito, lalo na ang pizza na paborito namin. Nakaka-relax din ang lugar na to dahil sa mala forest na mga cottage nila. Kinabukasan ay pinuntahan naman namin ang Alameda Farm and Resort. Siyempre, kasama ko ang mga anak ko, si Trish, kapatid ko, si ating na makulit, at ang mga tropa. Sobrang enjoy at solong-solo namin ang pool. Gumawa din sila Trish ng TikTok. Siyempre, taga-video lang tayo dahil wala tayong talent sa pagsasayaw. <laughs> Lumipas ang mga ilang araw ay nag-stay na muna kami sa bahay para ayusin at pagandahin dahil pag nakasampa na kami ay paparentahan namin ito. At dahil malapit lang to sa mga resort at beach dito sa bayan namin ay gumawa kami ng page sa mga gustong magrenta. Bisitahin nyo na lang ang Balay sa Katunggan at mag-message kayo. Pag-usapan natin ang presyo. Paki-follow na din sa page namin at maraming salamat. Sumunod na mga araw ay pinuntahan naman namin ang lugar ng Baculin. Dito makikita ang Amazing Sandbar o ang tinatawag nilang Little Maldives. First time namin makapunta dito at medyo nagkaligaw-ligaw pa kami. Kaya nagtanong na lang kami sa mga lokal dito. Malapit na kami makarating sa bayan ng Baculin. Sa daan pa lang ay tanaw na tanaw mo na ang malawak na karagatan at ang sandbar. Pagdating dito ay may babayaran kayong environmental fee at bangkang rirentahan nyo. Galing sa port ay tatawid kayo sakay ng bangka na aabutin lamang ng walong minuto papuntang Amazing Sandbar. Hindi na muna kami tumuloy sa sandbar, dumiretso muna kami sa Sibadan. Habang papunta kami sa Sibadan ay marami kaming nakitang mga rock formation na napakaganda. Medyo malayo-layo pero sulit naman pagdating namin doon. Ang Sibadan nga pala ay isang fish cage resort. Dito ay mai-experience mo makipag-swimming sa mga naglalakihang mga isda, pagi at baby shark. Pagkatapos maligo nila Trish kasama ang mga isda ay bumalik na kami sa Amazing Sandbar. Pagdating doon ay nag-lunch na muna kami bago maligo. Tamang-tama yung pagpunta namin dito dahil konti lang ang mga tao. Napakagandang lugar at mabubusog yung mga mata nyo sa napakagandang lugar na to. Pagkatapos namin maligo sa Amazing Sandbar ay kailangan na namin magbanlaw. Kaya hinatid kami doon sa Cold Spring. Ang pangalan ng Cold Spring na to ay Bunggot Cold Spring. Isang private area pero open naman sa mga bisita, sabi ni Kuya Koreano. Si Kuya Koreano nga pala ay bangkero namin. Kapatid siya ng batch ko sa high school na si Kim na nagbabarko din. Shoutout nga pala sa iyo, Kim. Kung pupunta kayo dito ay hanapin niyo si Kuya Koreano at siya nang bahala sa inyo.
At yun, natapos na nga yung ligo namin dito sa napakagandang lugar ng Baculin. Sulit na sulit ang pagpunta namin dito at ang kagandahan ay sulong-sulo namin ang mga lugar na napuntahan namin. Kaya kung pupunta kayo dito ay siguraduhin yung weekdays para sulong-sulo nyo ang napakagandang lugar na to. Bumalik na din kami sa Davao para asikasuhin ang pag-renew ng medical ko. Nagkita din kami ng kasamahan ko na nagtatrabaho sa barko na si John. Natapos na ang pag-renew ng medical ko. Ready na ang lahat ng mga requirements at mga gamit ko papuntang Maynila para sa pag-report sa agency. Bago ako lumipad papuntang Maynila ay gumala na muna kami sa Eden Nature Park. First time ko makapunta sa lugar na to. Kasama ko si Trish, Flo Flo, ang asawa ng kapatid ko na si Meryl at ang anak nilang napaka-cute na si Kyle. Pagpasok pa lang dito ay sasalubungin na kayo sa mga nagtataasang mga pine tree. Siyempre, hindi rin mawawala ang babayarang entrance fee. Dahil nasa taas ng bundok ang lugar na to, makikita mo yung buong paligid ay nagpa-fog kahit tanghali ng hapon. Hindi na namin sinayang ang mga bawat minuto, inikot na namin ang napakalawak na lugar na to. Sobrang saya at hindi makakalimutan ang bakasyon na to. Dahil marami akong mga napuntahan na lugar na hindi ko pa napuntahan at kasama ko ang mga taong importante sa buhay ko. At dahil sasampa na naman ako, ilang buwan na naman ang tatapusin bago maulit ang ganitong bakasyon.